Well, eto na nga ang hinihintay ng maraming Golden State Warriors fans na gawin ng kanilang team. Itong si Jimmy Butler mga idol na trade papunta sa Warriors. Balita nga ni Shams Charania, the Miami Heat are finalizing a deal to send Jimmy Butler to the Golden State Warriors for Wiggins, Schroeder, Kyle Anderson at pati na nga rin daw ang protected first round pick nila. And actually, this is a five-team trade kung saan itong Golden State matatanggap si Jimmy, ang Miami, si Wiggins, si P J Tucker at ang protected first round pick. Ang Detroit, ito nga si Lindy Waters, Josh Richardson, ang Utah naman si Dennis Schroeder at ang Toronto Raptors, itong si Kyle Anderson. Very complicated nga ang ginawa ng Golden State Warriors na trade nang dahil kinailangan ng limang team. At ang maganda dito mga idol ay hindi nga nila kinailangan na i-give up ang kanilang mga young assets, itong sila Podziemski at Kuminga at kanilang nga ring mga first round pick at isa lamang actually tapos protected pa. At ito nga mga idol ang hinihintay na tulong ni Stephen Curry para nga dito sa kanyang team. At ito na si Jimmy Butler la, one of the best two-way players in the N B A. At nangyari na rin mga idol ang hinihiling ni Jimmy Butler na umalis na nga sa team ng Miami Heat. At ito mga idol ang hinihintay rin ng team ng Golden State Warriors na second scorer behind kay Stephen Curry. Nang dahil ito nga talagang struggle nila, wala na silang ibang scorer playmaker besides kay Stephen Curry. After kay Steph ay wala na nga, parang natatahimik na, natatameme na ang opensa ng Golden State. Pero ngayon, abay ang laking addition talaga ni Jimmy Butler dito sa Golden State Warriors at alam naman niya na siguro kung anong kayang gawin ni Jimmy Butler. Nakita natin siya in the last years dito nga sa playoffs kung paano niya nga buhatin ang team ng Miami Heat. Tapos dadagdagan pa ni Stephen Curry, abay talaga nga namang magiging dangerous na ang team ng Golden State Warriors ngayong season. At hindi lamang yan mga idol, nang dahil itong si Jimmy Butler sa pagpunta niya sa Golden State, abay nag-agree na agad nga daw sa two-year deal worth one hundred twenty-one million dollars. So basically, babayaran nga ng Golden State Warriors for the next two years itong si Jimmy for sixty point five million a year. Yan mga idol ang kanyang annual salary. At mukha ngang committed naman itong si Jimmy sa team ng Golden State Warriors despite na sinabi niya nga na sa Phoenix Suns siya lang gustong mapunta at ayaw niya nga dito sa team ng Grizzlies or the Warriors. Pero mukhang nagbago nga ang isip ni Jimmy Butler nang dahil sino ba naman ang tatanggi sa one hundred twenty million na contract extension, lalo na't makakasama pa pa itong si Stephen Curry sa paglalaro and will try to help him na kuhanin nga ang isa pang championship ring ngayong taon. And for sure, baka makita nga natin ang ganado, motivated na Jimmy Butler na maglaro sa Golden State Warriors nang dahil simula nga nung nagreklamo siya sa kanyang interview ay ilang beses na siyang sinuspend na itong ang kanyang team at hindi pinapalaro. Sigurado yan, kating-kati na yan si Butler na maglaro at kapag ganyan mga idol ay magbe-benefit lamang dyan ang team ng Golden State Warriors. And let's see kung mag-uumpisa na ba silang umakyat sa standings dahil currently sila ay tenth seed with a twenty-five and twenty-four record. Pero anyways mga idol, kung kayo ang aking tatanungin, ano bang masasabi nyo dito sa big trade na ginawa ng Golden State? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.